Buntis nga ba si Chloe San Jose? CarlosYulo, excited na sa pagiging isang ama, excited na ko maging daddy. Naging usap-usapan sa social media ang tila pagbibigay ng pahiwatig ni two-time Olympic gold medalist CarlosYulo na posibleng nagdadalang tao na ang kanyang nobyang si Chloe San Jose. Nagsimulang magtanong ang mga netizens kung buntis nga ba si Chloe matapos maglabas si Carlos ng isang sulat para sa kanilang fifty-second monthsary kung saan inihayag niya ang kanyang kasabikan sa pagbubuo ng kanilang sariling pamilya. Dahil sa mensaheng ito, hindi maiwasang magtanong ng mga netizens kung buntis na nga ba si Chloe San Jose. Ang tila excitement ni Carlos sa pagiging ama at ang kanyang mga pahiwatig sa kanilang liham ay tila nagbigay ng ideya na baka may paparating na ngang sanggol sa kanilang buhay. Sa kanyang sulat, ipinahayag ni Carlos ang kanyang pasasalamat kay Chloe sa walang sawang suporta at pagmamahal na ipinapakita nito sa kanya. Pinuri rin niya ang kanilang journey bilang magkasintahan at kung paano nila unti-unting naaabot ang kanilang mga pangarap sa buhay ng magkasama. Ngunit ang naging highlight ng sulat ni Carlos ay ang tila pagkasabik niya na maging isang ama at asawa balang araw, na nagpausisa sa marami kung may paparating na nga bang bagong miyembro sa kanilang pamilya. Siyempre excited na ko maging daddy at asawa hehe. Habang inaabot mo naman ang pangarap mo, mahal ko, nandito ako nakasuporta at mamahalin ka ng buo, ani ni Carlos. Bagamat walang kumpirmasyon mula kina CarlosYulo at Chloe San Jose tungkol sa isyu ng pagbubuntis, malinaw na sabik si Carlos sa posibilidad ng pagbubuo ng kanilang sariling pamilya. Kung ano man ang totoo sa likod ng mga haka-hakang ito, isang bagay ang sigurado ang pagmamahal at dedikasyon ni Carlos sa kanyang nobya, na nagsisilbing inspirasyon sa kanilang journey bilang magkasintahan. Hinihintay ng marami kung ano ang susunod na hakbang sa kanilang relasyon at kung may bagong miyembro nga bang darating sa kanilang buhay.